Mag-asawang Robin at Mariel Padilla binatikos ng mga netizen dahil sa umano'y insensitivity sa marital rape. Binatikos ng mga netizen ang dating bad boy na ngayon ay politician na si Senator Robin Padilla at ang kanyang asawang si Mariel Rodriguez dahil sa umano'y tila pabiro nilang pagtrato sa isang sensitibong issue kaugnay sa consent sa loob ng kasal. Sa isang social media post, ibinahagi ni Mariel ang isang larawan nila ni Robin Padilla na naghahalikan at may caption na, "Oh, may consent yan ha?" Sumagot naman dito si Senator Robin Padilla ng, "Hello babe, I'm in heat." Bakit nga ba ito tinawag na insensitive ng mga netizen? Tara, alamin natin. Matatanda ang naging kontrobersyal si Senator Robin Padilla matapos tanungin kamakailan sa isang Senate hearing ni Attorney Lorna Kapunan, isang women's and children's rights advocate, tungkol sa kasalukuyang kahulugan ng rape. Ayon kay Attorney Kapunan, no means no, kahit pa sa konteksto ng kasal. Dito na kinwestiyon ni Senator Robin Padilla ang naging tugon ng abogada.
Hindi mo maaalis sa mag-asawa na ang paniwala, lalo kami, ako, meron kang sexual rights sa asawa mo eh. So halimbawa, hindi mo naman pinipili eh kung kailan ka yung in heat, ano? So, paano yun? Pag ayaw ng asawa mo, so wala pong ibang paraan talaga kung para maano yung lalaki. So paano yun? Mambababae ka na lang ba? Di kaso, kaso na naman yun. So anong pwede mo sabihin sa asawa mo na paano ako?
Isang araw matapos ang Senate hearing, ipinost na ni Mariel ang larawan nila ng kanyang mister na may caption na tila pasaring sa naging diskusyon tungkol sa consent. Umani ang mga komento ng mag-asawa ng negatibong reaksyon mula sa mga netizen dahil nagpapakita umano ito ng kawalan ng respeto sa mga biktima ng karahasan. Anila, hindi dapat ginagawang biro ang isyong ito, lalo na't may mga nagdurusa dahil sa marital rape. Humingi naman ng paumanhin si Senator Robin Padilla sa mga na-offend sa kanyang mga pahayag. Ngunit nanindigan siyang wala siyang binanggit na pwedeng pilitin ng mister ang kanyang misis na makipagtalik kahit ayaw nito. Paglilinaw niya, ang punto ay kung ano ang pwedeng gawin ng asawang lalaki para maging legal ang paghingi ng sex ng isang lalaki at hindi maging rape. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang reaksyon mo sa mga naging komento ni Senator Robin Padilla at ng kanyang asawa kaugnay sa consent? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.